Guys, uh, magandang hapon po. Uh, update po tayo ngayon dito sa aking uh, ipinapagawang uh, bahay guys, no. So ito guys, uh, baha na naman dito. Uh, tuloy-tuloy kasi ang ulan. So ayan guys, uh, medyo uh, may uh, kurtina ang aming uh, ipinapagawang uh, bahay. At uh, ito nga ay uh, malapit na, malapit na pong uh, matapos guys, no. At uh, madugo po ang uh, gastusan guys. So ayan guys, at uh, napalitadahan na ang ibaba, no. Ayan. Akyat tayo sa atas guys. So ito po yung aking uh, barbershop guys. At uh, dati ay minulubog, so ngayon ay uh, nasimintuhan na po. Ayan. Ayan guys, no. Ang uh, loob ng aming uh, bahay, no. At uh, kita nyo at uh, nabuhusan na po. Nasimintuhan na at uh, hindi na kami ngayon uh, babahain dito. So ayan guys, at uh, magulong uh, magulo pa ang aming uh, loob ng bahay at uh, pasukin po natin ang uh, loob uh, mga ka-idol, no, upang uh, makita nyo at uh, makita kung uh, paano ba ang uh, style ng uh, pinagawa nito. So ayan guys, uh, magmula dito ay uh, may hagdanan tayo. Akyat po tayo sa second floor at uh, mayroon po tayong uh, C R na pinagawa dito at uh, hindi pa natatapos, no. Ayan. So ayan. At uh, sa pag-akyat mo dito guys ay uh, mayroong uh, salamin. Uh, ayan na uh, salamin yan guys, oh. Salamin, no. Kasi daw yung kama natin dyan. So ayan guys, at uh, bukas siguro ay uh, didingdingan na ito, no. Nila Makmak. Ayan, si Makmak, no. At si Manong Gis Vlogs.
Shout out.
Uh, ayan guys, no.
Madilim naman to eh.
Maliwanag yan pagka nasa ano na, nasa camera na. Ayan.
Camera na yun eh.
Ayan guys, no. So dito naman guys ay uh, uh, tomorrow kaya lalagyan na po ng ano tong uh, tiris namin dito. Ayan. So ganda na nga tanawin guys, no. Ayun nga po at uh, tumigil na po ang ulan. At uh, medyo nagbabadya pa ang ulan kasi may kasunod na naman daw po na bagyo guys, no. Ayan, at uh, maganda nga po na mga ka-idol, no. Ayan nga po at uh, madugong madugo na ang uh, gastusan dito at uh, medyo uh, malaki na guys. Pagka nagpagawa kayo ng uh, bahay guys, kailangan talaga may pera tayo, no.
Souvenir.
Nakaano guys, no. So ayan guys, uh,
Halaga ng isang P V C
ito guys ang uh, design. Uh, may design siya dyan.
painuman.
Nandito guys yung uh, hagdanan. Ayan, uh, hagdanan, no, guys, no. At uh, iikot ka po dito.
three hundred fifty. Sampung galon yun.
Iikot ka po dito. Ayan.
Wala. Ito ang
So okay tayo guys sa third floor. At uh, medyo ano na, uh, okay na dito. Medyo uh, madilim, no. Isang hakbang, dalawang hakbang, tatlong hakbang, apat na hakbang, uh, limang hakbang, anim na hakbang, pitong hakbang, at uh, walong hakbang, siyam na hakbang, sampung hakbang, at uh, pang eleven dito sa uh, third floor guys, no. So ayan, at uh, nandito tayo ngayon sa third floor guys, at uh, medyo uh, madilim dahil uh, wala pang mga ilaw ito. Lalagyan ito guys ng ano, baka sa isang araw ay uh, ma-deliver na sa Shopee yung aming in-order na uh, current S T guys, no. Ang uh, mga wire na pang uh, ano dito, pang i-stila upang uh, magkailaw. Pakita ko rin sa inyo guys pagka nagkailaw na to, no. So ayan na mga ka-idol, no. Pagmula dito guys sa ibaba at uh, ayun ay ano, uh, may tubig nakikita natin, no. Uh, malalim na malalim na. So ito po yung uh, uh, third floor guys. Ayan, at uh, tanaw na tanaw yung uh, eskwelahan ng uh, Dalandanan High School guys, no. Ayan po. Dito naman sa kabila guys ay uh, mayroong uh, kainan at uh, ito ay uh, pwede kang uh, mag-celebrate dito kung uh, may birthdayhan. Uh, kagabi guys ay uh, may nag-celebrate ng uh, birthday dyan, no. Sa syudad, halina sa syudad di uh, Valenzuela guys, no. Ayan po yan guys, no. Ayan. Dito lang po yan sa harap ng aming uh, bahay guys. Ayan. Ciudad di uh, Valenzuela po. Dito naman guys ay uh, may uh, pharmacy dito. Ayan, uh, pharmacy guys, no. Ayan, uh, pharmacy po yan. Uh, pagka bibili ng gamot ay uh, nandyan lang po ang uh, bilihan ng uh, gamot guys, no. So ayan. Sa mga ka-idol ko at uh, mega mega love shout out nga po pala, no. Hindi nga po pala muna makapag ano si uh, Vidon T V Vlog guys kasi inaayos pa ho yung uh, kanyang uh, uh, tawag nito. Hindi pa dumating ang pin kaya pan, uh, sandali lang na nawalan muna ng ads si Vidon T V Vlog guys, no. So ayan.
So mega mega love shout out nga po pala sa mga nagpunta uh, sa aking uh, live kanina. Ayan, at uh, Ma'am Aros Maria Arroyo, uh, Ma'am uh, Surina, at uh, Manny Chris uh, followers, at uh, Ma'am Arwina Tiranya, maraming maraming salamat po. Naka-silent L S lang po yan. At sa lahat po na nga pumunta, mega mega love shout out at uh, maraming maraming salamat po sa inyo guys, no. Ayan, at uh, hindi ko na po kayo iisa-isahin, basta nag-apunta po kayo, ayan, uh, shout out po sa inyong lahat, no. Salamat din po sa uh, patambay dyan, uh, Ma'am Aros Maria Arroyo, thank you, thank you very much po, no. So ayan guys, uh, ito na po at uh, papalapit na papalapit na. Ang uh, mga ilang araw na lang siguro guys, uh, marahil ay uh, titirhan na po namin ito, no. Ayan. So dito naman uh, pala ako guys nakatira, yung aking uh, dalawang uh, mag-ina lang ang uh, nakikitira doon sa kabila, no. Ayan, at baba na po tayo guys, no. Ayan, baba na tayo. Wala na palang akong kasama dito at ako na lang uh, mag-isa. At uh, baka mayroong uh, magpakita ay hindi naman ako takot guys sa uh, nagpapakita na yun. Kumbaga sa ano ay uh, guni-guni lang po yun guys, no. Guni-guni lang ng uh, maraming tao. At uh, pag uh, takot ka, ay uh, matatakot ka talaga na. So ang laki ng ipinagbago guys ng aming uh, bahay. Dati-rati ay uh, second floor lang ito. Ngayon ay uh, may pangatlong uh, floor na kami. So ayan, at uh, wala naman tayo guys na ano, na pirang malaki, kaya medyo budget-budget lang at uh, lakasan lang ng loob guys, no. So ayan, at uh, maganda ka talaga guys, uh, mayroon tayong uh, sinasapi ang uh, kooperatiba, saping uh, kooperatiba ba. Pagka maganda ka guys uh, magbayad, pwede kang uh, manghiram ng uh, malaking pera pampagawa ng uh, bahay mo, no. So ayan guys, ganda ng uh, dalandanan, ano. Ayan, angat pa dalandanan na. Ayan. Sa bando roon guys ay uh, sa dulo ay uh, itong uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro ay uh, medyo uh, malalim ang tubig doon sa dulong dulo. Kasi dito guys ay uh, natambakan na ito, ay uh, wala nang baha dito, no, yung kalsada. Doon sa dulo pagka pumunta ka sa uh, malapit sa palengke, nandoon yung uh, baha. Ayun yung aming uh, master guys. So uh, bumibili ng uh, bigas yung aming uh, master. Ayan. Ayun guys, yung master. Master dito yan guys sa amin. Ayan. Ayan. Kita nyo ba guys si master? Ayan, uh, naka-red guys. Yan po yung uh, kumbaga sa ano guys, foreman dito sa aming ipinapagawang bahay, no. So paano guys? Uh, punta tayo dito sa ibaba, no. Ayan, aking tanim na papaya guys. Ayan, uh, medyo Uh, baka na mamamayan guys, update ko po kayo, no. So ayan, at uh, dito guys sa uh, uh, salas na ito, dito ko uh, binabalak na mag-live pagka gusto kong mag-live, no. Ito salas namin. At uh, nandito yung aming, aming uh, magiging uh, kwarto. Uh, ito po yung aming uh, kwarto ng aking uh, misis, no. At uh, doon sa itaas, ang uh, aking anak na nag-iisang unika iha. Ayan. So paano guys? Uh, medyo uh, mahaba na po ang aking vlog at uh, nag-update lang po ako sa aking uh, ipinagawang uh, bahay guys, no. Na ito nga ay uh, medyo malaki na po ang ating uh, gastos guys, no. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ito guys uh, paggawa haba hanggang uh, hindi ito matapos, no. So baba tayo guys, no. Ayan. Baba tayo. Kulang pa ito guys ng ano, hawakan.
Whisper good morning
At uh, ito nga guys, salamin. Salamin ito guys, oh.
so gently in my ear.
Ayan. Ayan po, uh, salamin ito na mga napakinabangan galing sa aking uh, barbershop.
I'm coming back to you, baby.
Ayan. Pero uh, tuloy pa rin po ang ating uh, barbershop guys, no.
I'll soon be there.
So ayan. Aming uh, C R guys, standard na ano, na ano yan, oh, yung tawag nito, pintuan mataas.
I'll soon be there.
At uh, mayroon na rin yan guys nakaabang na pintuan. So dito tayo ulit sa ibaba, no. Wow. Uh, medyo uh, matigas na guys. Kanina ay uh, binuhusan yan guys, no. Ayan. Medyo matigas na. Bukas ay uh, matigas na matigas na yan. Ayan, uh, may partition na yan guys. Ay yan yung aking uh, barbershop dito sa dulo, no. Ayan po. So paano guys, hanggang uh, dito na lang po ang uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat sa mga bumibisita po sa aking uh, YouTube channel. Ayan, at uh, thank you, thank you very, very much po. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe naman. At uh, paki-bell all na rin po para lagi po kayong update sa aking uh, uh, mga ipinapalabas na video. Bye-bye na po guys, bye-bye na.